Hello mga master, for today's video, ayan po, nakahanda na po kami at pupunta kaming papasyal sa Alicia. Yan na nga po mga master, um, nasa biyahe na po tayo at dadaan po tayo sa Barangay Patanad, San Isidro. Yan. At nasa Barangay Patanad na nga po tayo mga master. At dito binabaybay na natin ang Barangay Patanad. Madadaanan po natin dito mga master yung bagong-bagong bridge ng Patanad. Yan. Dahil pinapaganda po siya, inaayos. Uh, dito po kasi yung ma mala mas malapit na daanan. Yan mga master, o di ba? Nag-level up ang Patanad Bridge. At nandito na nga tayo mga master sa Villaflor, San Isidro, Isabela. Binabaybay na natin ang kalsada at diretso po tayo dito sa Centro Alicia. At ito po yung target natin mga master. Uh, dadaan po dyan si pamangkin, si Atara, para magpa-inject. At habang naghihintay tayo mga master, ayan po, nagpamerienda si Mayora. Yan yung mga kasama natin, gutom na gutom na mga master. At pagkatapos nun mga master ay uh, didiretso na tayo sa ating destinasyon sa Barangay uh, La Fortuna, Alicia, Isabela. On the way na po tayo doon. At yan po ang mga madadaanan natin mga master. Nasa, nasa highway na po tayo. At medyo umaambon pa mga master, pero ayos lang dahil masarap magbiyahe pag ganitong umaambon. Yan mga master, madadaanan natin ang maluwang na palayan dito sa highway. At finally mga master, nakarating na nga tayo dito sa La Fortuna Pad Ad Alicia. At dito na po tayo sa bahay ni Bilas Enrico Ritorco dito sa Alicia. Dito po tayo makikikain mga master. Siyempre, stomach progress na naman ang hanap natin dahil Sabado at walang pasok.
At dumating na nga mga master ang inaantay natin. So yan yung ating uulamin. Patoreta, isda, tsaka ang balancer natin, gulay. Inabraw na gulay mga master. At yan lang po for today's video mga master. Thank you for watching.